Sa North Avenue Station sa Quezon City, madalas sumasakay ng tren si Syra Domitita na nagtatrabaho sa isang real estate company sa Makati City. Nasurpresa siya sa libreng sakay ng pamahalaan ngayong araw sa mga tren, gaya ng MRT-3.
Sana ano pa, in the future pa, magkaroon ulit.
Malaking tipid naman para kay Christy Velasquez ang 4 na araw na libreng sakay para sa kagaya niyang palagi ring gumagamit ng LRT-2.
Maganda, malaking tulong sa amin yun kasi 'di ba, magkano rin naman yun yung pamasahe namin back and forth.
Kung ang ilang commuter natuwa, may pag-aalinlangan naman ang ilang netizen sa sinasabing handog para sa mga manggagawa para sa Labor Day. Tingin ng ilan, maaaring ginagamit lamang ito ni Pangulong Bongbong Marcos dahil sa eleksyon. Lumabas ang anunsyo isang linggo lang matapos sabihin ng gobyerno ang pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas ilang linggo bago ang halalan at sa gitna ng sumadsad na trust at performance ratings ng Pangulo. Pero sagot ng Malacañang,
Huwag naman po natin bigyan ng malisya. Hayaan po natin makinabang yung taong bayan sa mga maaaring itulong ng gobyerno sa kanila.
Ayon sa Transportation Department, nasa higit 3 milyong pasahero ang maaaring magbenepisyo sa programa. Sabi ni Secretary Vince Dizon, gagawin na rin ang 4 na araw na libreng sakay taon-taon. Kung meron kayong stored value card o yung tinatawag na beep card kagaya nito, kailangan nyo lamang itong itap doon sa makina pero hindi naman daw mababawasan ang laman nito. Kapag single journey ticket naman, kailangan nyong pumila doon sa ticketing booth para i-claim ang inyong libreng ticket. Ayon kay Dizon, nasa 80 million pesos ang inaasahang revenue loss sa 4 na araw na libreng sakay sa tren. Sa LRT-1 pa lang na nasa ilalim ng Light Rail Manila Corporation, aabot na raw sa 40 million pesos ang mawawalang kita, sasagutin ng pamahalaan.
Kung iisipin mo naman, sa laki ng ginhawa ng ating mga manggagawa, ng ating mga pasahero, eh maliit na bagay yan.
Sa pag-inspeksyon ng kalihim sa mga istasyon, inilatag niya rin ang ilang plano para mapabuti ang operasyon ng mga tren. Kabilang dyan ang pagde-deploy ng K9 sniffing dogs bilang kapalit ng mga x-ray machine para maiwasan na ang kalbaryo sa pila. Aniya, magkakaroon muna ng pilot run sa MRT stations na madalas siksikan ng pila gaya ng Taft, Cubao at North Avenue. Plano ring simula ng pilot run ng cashless scheme sa MRT-3 sa Hunyo.
Telepono mo lang, yung GCash mo sa telepono, itatap mo, pwede na. Kung meron kang credit card, pwede mo na rin gamitin yon, no? So, magiging kamukha na sa ibang bansa.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, Newswatch Plus.